131, EBD2 131 PL.
Paano sasabihin mo? Sabi mo yung ako bibili ng cellphone. Ikaw naman bumili. Ano, matigas na bago. Ay, mo na maganda, oh.
Alin, alin na maganda?
Ito. So, parang tingnan mo. Maganda na.
Oo nga, ang ganda. Tingnan mo presyo.
300.
300? Kaya-kaya mo yan. For live mo naman gagamitin yan.
Ano?
Oo.
Teka muna.
Dilaw. Ayan oh, ito, jelly oh. Ayan oh, 399, maganda.
400. Sa kanila kaya naman eh.
Abe, ay, maliit ah.
Tama, sakto lang.
Alin?
Wala, wala na akong ihuhulog.
Ayan, ang cute.
349.
Ha?
349.
NTP to Lord Square Department, NTP to Lord Square Department PL.
Maganda naman, no?
EBD2 131, EBD2 131 PL.
Ayan, ang cute din. So, ay, alam mo ba, Rona, tumaya ako sa <laughs> kanina sa sagot tagay, sa sakit ng tiyan ko.
Hindi naman pwede. Ha?
Tapos si tumaya ko, no, si Rosie, walang hiya. Tumaya ka, no. Kaya palang bantot, sabi gano'n.
Dapat magdadala ka ng pabango.
Siyempre. Ay, alcohol lang ang dala ko. Ayan, Rona, oh, yung pink, oh.
Ano man, pe?
Ayan, oh. Ayan, oh, pink.
Ah, ito.
Oo.
350.
Oh, 350. 350 yan.
Ayun, may 300 na.
Ito rin, ah.
Pe!
Oh, ito na lang dilaw. Eh, pink ba yun? Ano ba, dilaw?
Ito nga.
Pink?
Ito pink.
Alin, alin, alin.
Ito.
Ayan, yan.
Bakit kantado?
Oo.
Hindi kaya naman ba ito?
Patingin ng tela. Bumili ka kaya ng bakal? Hindi, ganyan na yung texture niyan.
Ng bakal, ano? Tsaka mura-mura yan tayo ito kayo sa mga heartstring.
Oo, ito pa, Rona, oh.
Tingin mo muna.
Oo, ano ba yan, jelly?
Jelly. Mas mura, no? Ano?
Kasi kailangan daw malobat to para ma-charge ko ng ilang hours? 4 hours.
Labo ka mo yung video.
Ano?
Oh, yan. Maganda kaya yan? Oo nga.
Baka gusto mo lang umuwi, kaya.
Hindi. Tanga.
Talaga. Ito na.
Maganda nga.
Mas mahal yung mga ice cream eh, ano, di ba?
Eh, ay, maganda nga yan. Maganda ha, maganda. Yung heartstring maganda rin. Eh, pero mas namamahala ka sa heartstring. Eh, yan, mas mura. Oh. Pakita mo nga daw. Oh.
Hello. Ganda ng bag ko. Sa paano?
Nag-video. Oh.
Pambili kaya ako. Baka nang wala na akong pambili.
Eh, wala naman tong ano, sabitan ng lintsak na hiningi nating.
<laughs> Wala tingin. Wala sa ilalim.
Oh, sako sasabit yan sa ilong. Ay, feeling ko dito, Rona, dito.
Kung dudulas, ayan, may ano.
Hindi.
Binibidyo mo pa rin.
Ah, halik.
Bidyo na lang sarili mo.
Huwag na.
Ano ba? Ito na.
Oo. Para meron tayo.
Tingnan ko muna, baka wala na akong pera. O, yung dilaw.
Ayun, dilaw. Ito na lang. Pero maganda rin nga dilaw. Pero, oo.
Mas lumihin siya. Teka, tingnan ko na kung may pera.
Pag wala mangutang. <laughs> Alawin pa uutang.
Buti na lang nagbayad ng load sila Tichi.
Magkano mga utang?
Sabi siya, si ano, 500. Mga J-O, regular nagbayad. Sige, kunin mo na ito.
Kaya na?
Ito na po. Kukunin. Wala kang tayo ng
Bukas, ah, sige, sige.
<laughs>
Stock. Bukas siya na stock.
Hindi ko naintindihan na ba.
Hindi naman ako makapag-text ngayon. Hindi check na yan.
Kukuhanan mo naman ang sarili mo. Kuhanan mo naman ang sarili.
Social, nagbibideo na ako ngayon.
<laughs> Ako naman.
Okay.
<laughs>
CF4101, CF4101.
Parang mga ano. Pati yung source niya, nare-record.
Para nga meron akong sasabihin na sinamahan kita eh. Pruweba, bumili ng cellphone. Bakit nasa iyo? <laughs> Ha?
Maririnig ka. Maririnig yun.
Ah, ito to.
Ano po ang kuha po ng yung camera?
Totoo naman eh. Yabang eh, may ano pa eh, may plastic pa eh. Ah, wala na daw.
Dito na lang.
Jelly, ano yung jelly bean?
DM4101, DM4101.
Parang heartstring, no?
Gusto lang kayo ma'am sa counter.
O, sa counter daw tayo, sa counter. Sa counter.
Parang baliw. Eh baka naman lakas tayo yung ano, hanggang pag-uwi na. Dinodo.